Sama-sama tayong magiging saksi!
Nilamon ng apoy ang motorsiklong ito sa Dagupan City. Kwento ng may-ari, hindi umandar ang motorsiklo noong unang beses niyang paandarin, pero sa ikalawang pagkakataon, bigla itong nagliyab. Nagawa pa niyang mailagay ang motorsiklo sa lugar na walang tao, kaya walang ibang nadamay. Ayon sa mga otoridad, posibleng nagkaproblema sa wiring nito. Sa pahayag ng Philippine Air Force, nagpaabot sila ng pakikiramay sa pamilya ni Guarte, kasabay ng pangakong magbibigay sila ng tulong at suporta. Makikipagtulungan din daw ang Philippine Air Force sa investigasyon ng Calapan City Police. Samantala, bumilis ang inflation o pagmahal ng bilihin nitong December 2024 batay sa datos ng Philippine Statistics Authority. Posible bang bumilis pa ang inflation ngayong 2025? Saksi si Bernadette Reyes.
Umpisa pa lang ng Marcos administration, ang presyo ng bigas ang isa sa pinakatinutukan. Pero sa monitoring ng Department of Agriculture, umaabot sa mahigit 60 pesos ang presyo ng imported rice, gayong mahigit 43 pesos lang ang presyo nito pagpasok ng bansa o yung tinatawag na landed cost.
Dapat ang presyo ng bigas is 51, 52 pesos. Sabihin mo na 52 pesos. So dapat walang 60.
Depende kung saan inangkat at sa klase ng bigas, magkakaiba ang landed cost. Ayon sa Philippine Rice Industry Stakeholders Movement na may mga miyembrong nag-aangkat ng bigas. Sabi ng grupo, mataas nga ang mahigit 60 pesos na presyong namomonitor ng DA.
Kung magagandang klase naman po ng bigas, dapat po nasa below 60 din po yung presyo niya.
Ayon sa Sinag, dapat 45 hanggang 47 pesos lang ang pinakamahal na well-milled rice at ibang 5% broken rice, depende kung saang bansa nagmula.
Lahat na nagbebenta ng beyond 45, 47 pesos, mga profiteers na yon, Sir Jason. Pwede nang habulin ng gobyerno yung based doon sa bagong batas?
Pwede silang kasuhan under the Anti-Agricultural Economic Sabotage. Sana po wag nang lumagpas doon yung presyo.
Pupulungin ng DA ang stakeholders para pag-usapan ang pagtatakda ng maximum suggested retail price o pinakamataas na pwedeng ipresyo sa bigas.
Hinihintay ko lang yung computation, pero may yung MSRP is depende doon sa klase ng bigas. Merong basis ng computation bakit hanggang dito dapat yung suggested retail prices. So maximum siya.
Sa tala ng Philippine Statistics Authority, bumababa na ang presyo ng bigas sa mga pamilihan at may indikasyon na maaaring magpatuloy pa ito.
Si Pangulong Bongbong Marcos pupulungin din ng DA. Pagtitiyak ng Malacanang, tinututukan ang presyo ng bigas, gayon din ang pagmahal ng kamatis, kasama sa binabantayan ng issue ng hoarding at smuggling.
Ang star of the moment is kamatis. No? Napansin namin yan. At other times, mostly bigas. Mula nung umpisa ng paninilbihan ko sa kabinete, nagtataka kami kung paano pa mangyari yan. There is sufficient supply, but the prices don't go down.
Bagamat marami ang namamahalan pa rin sa bigas, ipinunto ng National Economic and Development Authority o NEDA, bumagal ang rice inflation noong December 2024, pinakamabagal mula noong January 2022. Sa datos ng Philippine Statistics Authority, tumaas sa 2.9% ang inflation rate noong December 2024 kumpara sa 2.5% noong Nobyembre. Pero ang average inflation rate para sa buong taon nasa 3.2%, mas mababa kumpara sa 6% noong 2023 at pasok sa target range ng gobyerno. Nang tanungin ng PSA kung may posibilidad na bumilis ang inflation, good news ang nakikita sa presyo ng bigas.
We're seeing the trend going down. So ito yung sinasabi ko na talagang may possibility nga na maging negative na yung inflation for rice this January.
Pero pagdating sa ibang produkto,
Mayroon tayong nakikita pagtaas pa, particularly vegetables. Kasi sabi ko nga kanina, yung kamatis, tumataas pa rin. Ang critical, of course, would be the transportation, yung price, weekly changes dun sa price ng fuels, no, diesel and gasoline.
Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes ang inyong saksi.
Inaasahang dadami pa ang mga pipila sa pahalik o pagpupugay sa Poong Jesus Nazareno sa Quirino Grandstand. Ayon naman sa ilang deboto, mas mabilis ang pila ngayon kumpara noong mga nakaraang taon. Saksi live si Katrina Son. Katrina?
Connie, umulan o umaraw, hindi ito ininda ng mga deboto na nakapila sa pahalik dito sa Quirino Grandstand sa Manila. Karamihan sa kanila na nagpunta rito, ito raw ay para magpasalamat sa lahat ng biyaya at gabay na tatanggap nila mula sa Poong Jesus Nazareno.
Mula nang maoperahan sa ulo, ngayon lang daw muli nakasama sa pahalik o pagpupugay ang 67 years old na si Toto de Jesus. Halos isang taon din siyang hindi makalakad. Kaya hindi raw niya sasayangin ang pagkakataong magpasalamat.
Bigla akong bumabagsak, aneurysm. Dati ako talagang mahawak sa lubid, maski sa lubid makahawak lang ako, okay na. Importante na buhay ako.
Ang magkapatid naman na Sunny at Philo, mahigit 6 na dekada ng panata ang pagpila sa pahalik o pagpupugay. Mula raw pagkabata, isinasama sila ng kanilang magulang.
Hinihilingi po namin na walang magkasakit sa pamilya.
Spiritual growth.
Lahat. Hindi ka mapapakali pag hindi ka pumunta dito. Kaya laging by hook or by crook, may way na makapunta dito.
Ang ibang nakapila ang hiling hindi lang daw para sa sarili, kundi para sa mga mahal sa buhay. Umaasa raw sila na diringgin ang kanilang taimtim na panalangin.
Ang hiling ko lang, yung manugang ko gumaling. Makarecover ba siya? Yun lang. Kasi ano siya, October 15 siya na, na-stroke eh.
Para sa amin, yung magkaroon ng magandang kabuhayan mga anak, huwag magkakasakit. Yun na lang importante eh.
Nagpapasalamat din ang mga deboto sa mas mabilis at mas maayos na pila ngayon. Kung dati ay inaabot daw sila ng 6 na oras, nasa 2 hanggang 3 oras na lang ngayon. Gayunpaman, tuloy ang mahigpit na pagbabantay ng volunteers. Inaasahan daw nila na mas darami pa ang tao bukas.
Meron kaming medical case na tatlo lang. Ito yung difficulty of breathing, tapos yung mga nahihilo, tapos meron kami nagpa-BP check-up kung saan nakapagtala kami ng 6.
May napuwing din ng insekto sa kanang mata. Wala namang naitalang kritikal na kaso. Naka-code white alert ang DOH sa Metro Manila, Central Luzon at Calabarzon para sa pista ng Nazareno. Nagtalaga rin ang kagawaran ng mahigit 200 medical personnel sa ruta ng Andas. Sa ngayon, tuloy-tuloy ang ginagawang programa sa Quirino Grandstand. Kapansin-pansin ang laser lights na ginamit sa entablado.
Yung pagbabago ngayon, yung mga nilagay namin mga additional mga lights effect. Like for example, yung laser na parang siyang halo.
Connie, as of 9 p.m. ay umabot na sa 10,000 ang mga deboto na nagpunta dito sa Quirino Grandstand sa Maynila para sa pahalik. Paalala naman ng MMDA, Connie, sa mga magpupunta rito na dapat daw ay handang pumila, nakakain na at nakainom na ng gamot kung kinakailangan. At live mula dito sa Maynila para sa GMA Integrated News, ako si Katrina Son, ang inyong saksi.
Hindi lang sa pananampalataya kundi pati sa kasaysayan at kultura ng mga Pilipino, malaki ang ambag ng Quiapo Church. Kaya may mga nagsusulong na maging heritage zone ang ilang bahagi ng Quiapo. Saksi live si Nico Waje. Nico?
Connie, may mga debotong pinili ng magsimba ngayong araw kaysa makisabay sa dagsa ng mga tao simula bukas hanggang January 9. Anumang araw daw kasi ay ang Poong Nazareno pa rin naman daw ang sasagot sa kanilang mga kahilingan.
Ang Quiapo, daanan ng maraming tao. At sa pabalik-balik dito mula noon, ang naiiwan, mga kwento, tradisyon na sa katagalan ay naging kultura. Gaya ng pamamanata sa Poong Nazareno sa Quiapo Church ng Pamilya Flores ng mga taga Malabon. 1970s pa raw na magsimulang maging deboto nito si Nanay Consuelo. Hanggang sa dalhin na rin niya ang mga pamangkin na sina Melody, Eileen at Priscilla.
Yung mga napakalaking pagsubok, itong tatlong to, ibinigay sa akin para buhayin ko. Maliliit pa sila nung namatay ang magulang nila. Dahil sa paghingi ko sa mahal na Poong Nazareno, ginabayan niya ako hanggang sa ngayon.
Mula noon, nakalakihan na raw nilang magkakapatid ang pagsisimba ng sabay-sabay at hindi raw mahalaga kung anong araw. Kaya bago pa ang pista sa January 9, minabuti nila magsimba na hanggat wala pang maraming tao.
Panata ng pamilya. Kasi talagang yan lang kakapitan mo eh.
Wala naman, basta si mahal na po ng pinunta dito.
Ang kwento ng pamilya Flores, kasama ng milyon-milyong deboto na taon-taong namamanata sa Quiapo Church. Iba pang usapan ng komunidad o pwede nating tawagin mga lokal sa paligid ng Quiapo. Ang pinagsama-samang kwento at ambag ng Quiapo District sa kasaysayan ay sapat na dahilan daw para gawin itong National Heritage-Cultural Zone na muling sinusulong sa Senado. 2022 nang isumite ang panukala na layong protektahan, i-preserve, i-conserve at i-promote ang makulay na kasaysayan at kontribusyon ng buong Quiapo sa bansa. Sa katunayan, isang coalition na ang nabuo para makipagtulungan sa mga mambabatas para maaprubahan ito. Yan ang Quiapo ng Puso Ko Incorporated. Inaasikaso na raw nila ang mga requirement na hinihingi ng Senado.
Hindi naman po ata ito yung sinasabi natin buong Quiapo talaga ang magiging, there is just this specific stretch along Hidalgo ng Quiapo, yung sakop yung San Sebastian, sakop yung mga cultural heritage na mga bahay dyan along Hidalgo hanggang papuntang Quiapo Church, Plaza Miranda.
Sakaling maaprubahan gaya ng ibang heritage sites, magkakaroon ng pondo ang Quiapo mula sa gobyerno para sa conservation. Pero ayon sa Quiapo sa Puso Ko Incorporated, marami pang dapat plantsahin para mangyari ito. Makatutulong daw ito para mas lalong mawala ang hindi magandang imahe ng Quiapo.
Before, Quiapo, ang pangit ng mga ng image ng Quiapo. But now, people start to see the real beauty of Quiapo, that behind this stereotyping that Quiapo has, pero ngayon nakikita na nila, may cultural heritage zone, cultural heritage aspect din pala tong Quiapo na pwede din palang ipagmalaki, no?
Connie, sa ngayon ay wala rito sa Quiapo ang dagsa ng mga tao, pero asahan na mula bukas ay mas darami pa ang mga debotong pupunta rito. At simula bukas rin ay gagamitin na ang x-ray at walk-through metal scanner sa entry point dito sa may Palanca Street, corner Villalobos na dinadaanan papasok ng Quiapo. Lahat ng mga bagay idadaan sa x-ray bago tuluyang makapasok. Panigurado raw na mahaba ang pila pag nakaset up na ito, kaya naman magbaon daw ng mas mahabang pasensya. At live mula rito sa Quiapo, Maynila, para sa GMA Integrated News, ako si Nico Waje, ang inyong saksi.
Nakuha umano ang ilang sensitibong dokumento nang ma-hack ang website ng Office of the President ayon sa isang international media company. Di ito kinumpirma ng DICT at AFP pero sinabing patuloy na pinatitibay ang cybersecurity ng bansa. Saksi si Ivan Mayrina.
Biktima umano ng hackers ang website ng Office of the President mula 2023 hanggang sa kalagitnaan ng 2024, ayon sa ulat ng international media company na Bloomberg. Dito umano nakuha ang ilang mahalagang military documents, kabilang ang tungkol sa sigalot sa South China Sea, kung saan nakapaloob ang West Philippine Sea. Pero sabi ng Department of Information and Communication Technology o DICT, ang alam nilang huling hacking kung saan may nakuha impormasyon ay nangyari sa pagitan ng 2018 hanggang 2022. Sa kabila yan ang napakarami umano ng tangkang pag-atake laban sa mga website ng gobyerno.
We're able to detect them early on. And when we do so, we are able to secure the database. What we've seen so far are old data from many years ago that are being regurgitated or <laughs> recycled, <laughs> just to make an impression that they were successful in doing so.
Hindi rin kinumpirma ng AFP na napaulat na hacking, pero patuloy umanong pinagtitibay ang cybersecurity ng bansa alinsunod sa utos ng Pangulo bilang Commander-in-Chief. Tumutulong din ang mga kaalyadong bansa ng Pilipinas at kasama na raw ang cyber defense sa mga ikinakasang pagsasanay.
We have been trying to tweak our organization to the contemporary new challenges. We are able to detect and we are able to deter these attacks.
Katulad nila ng hinaharap ng lahat ng bansa, daan-daang libong cyber attacks sa mga website ng gobyerno ang sinasalag at binabantayan ng DICT kada araw. Inaasahang dadami pa umano yan habang papalapit ang eleksyon.
What's happening is that there are more fake information or disinformation. There are attempts at compromising certain Infrastructure, like websites that are, they're trying to deface some websites or try to introduce malicious software.
Para sa GMA Integrated News, ako si Ivan Mayrina, ang inyong saksi.
Itinanggi ng dating contractor ng Manila LGU ang akusasyong hindi nila tinapos ang pangongolekta ng basura sa huling araw ng kanilang kontrata. Saksi si Mark Salazar.
Kabi-kabila ang tambak ng basura sa Recto Avenue sa Maynila. Kung normal ang koleksyon ng basura sa Maynila, dapat umano nahakot na ito kanina pang umaga.
Mabagal yung naghahakot ng basura dyan. Mahirap lang magsalita. Bali, kanina lang po yan.
Pero pahapon na, hindi pa rin dumaraan ang truck ng basura sa Recto. Mas matindi pa sa Blumentritt dahil kahapon pang walang humahakot ng basura.
Nakakasuffocate po yung amoy. Delikado sa mga may asthma, may ano.
Oo nga, lagi niyo bandaanan ho ito.
Hindi, ngayon lang po yan kaganyan, after ng Christmas.
Kawawa kami rito.
Naipunan ng basura sa kalsada ang lungsod dahil inabando na umano ng Leonel Waste Management Corporation ang garbage collection sa huling araw ng kontrata nito sa Maynila.
We are currently validating all these reports sent to us. Noong 31, which is the last day of Leonel, meron silang initial na ginawang trash collection pero hindi na tinapos. Example, if ang collection sa barangay is dalawang beses, isang beses na lang sila nangolekta. Kaya pagpasok ng January 1, nagulat talaga lahat na maraming tambak na basura.
Itinanggi ito ng Leonel. Ibinilin daw nila sa kanilang mga tauhan na gawin ang trabaho hanggang sa huling araw ng kontrata. Sinabi rin sa pahayag na kaya hindi sila nagbid para sa bagong kontrata ay dahil sa laki ng utang ng lungsod sa kanila na umaabot sa mahigit 561 million pesos.
Yung dahilan nila na hindi na sila nag-bid sa 2025 contract due to alleged unpaid obligation of 561.4 million is false. Unang-una, hindi yan ang binigay nilang dahilan nung nagsabi sila kay Mayor na hindi na sila magpa-participate. The reason that they gave was personal in nature, not contractual in nature.
Dalawang kontratista ang pumalit sa Leonel, ang Metro Waste at Fileco. Natsyempohan namin ang Metro Waste sa Moriones na naghahabol sa backlog collection.
For today, meron pang iilang mga areas, but the mayor has already made a pronouncement na dapat si Metro Waste at si Fileco matapos nila ang hauling of all backlog collection by Friday.
Siniguro naman ng City Hall na may nakalatag na sistema ng garbage collection para sa traslasyon at hindi ito makakadagdag sa problema ngayon ng syudad sa basura. Para sa GMA Integrated News, Mark Salazar, ang inyong saksi.
Mga kapuso, magdala pa rin po ng payong o kaya'y kapote kung may lakad po bukas. May tsansa pa rin kasi ng ulan dahil bukod sa tuloy-tuloy na ihip ng hanging amihan at epekto pa ng shear line, posible rin po ang thunderstorm sa ilang lugar. Base sa datos ng Metro Weather, malaki ang posibilidad na ulanin ang Cagayan, Isabela, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, pati na ang malaking bahagi ng Visayas at Mindanao. Maging alerto sa banta ng baha o landslide dahil may matitinding buhos ng ulan lalo na sa hapon at gabi. Sa inilabas namang special weather outlook ng PAGASA para sa pista ng Poong Jesus Nazareno, magiging bahagyang maulap at hindi pa rin inaalis ang tsansa ng ulan sa Maynila mula bukas hanggang sa Huwebes, January 9. Inusisa sa Kamara ang umano'y pagre-report ng dalawang Chinese officials ng National Grid Corporation of the Philippines sa Communist Party ng China. Kwinestyon din ang foreign ownership ng NGCP na lagpas umano sa nakasaad sa batas. Saksi si Tina Panganiban Perez.
Pinuna ng House Committee on Ways and Means ang dalawang Chinese official umano ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP na nagre-report umano sa Communist Party ng China.
Ang sinasabi ko lang na nag-report sila sa CCP.
About what's happening in the About their management of NGCP.
It's here. Yes.
That's what they're reporting.
Yeah.
That's suspicious.
They're not, hindi dapat nila ginagawa <laughs> yun.
Inirekomenda ng komite na ipatawag ang NGCP chairperson na isang Chinese national. Inungkat pa ng komite ang pagmamay-ari at management ng NGCP. Base sa konstitusyon, hanggang 40% lang dapat ang pag-aari ng mga dayuhan sa kahit anong public utility. Pero sabi ng komite, bukod sa 40% ng NGCP na pag-aari ng State Grid Corporation of China, may ibang porsyento pang hawak umano ang mga dayuhan. Ang Synergy Grid and Development Philippines kasi na may-ari ng 60% ng NGCP, may mahigit 7% foreign ownership umano.
Kino-question din namin po yung legality po ng kanilang stature dahil linalabag nila yung batas ng PSA, pati ng konstitusyon, patungkol po sa 60-40 ruling pagdating sa public utilities.
Pinare-review rin ang binabayarang buwis ng NGCP. Sa ngayon, franchise tax lang kasi ang binabayaran ng NGCP. Di gaya ng ibang public utility na nagbabayad din ng corporate income tax, VAT at iba pa.
Is that enough to revoke the franchise?
I think that there needs to be a reorganization to reestablish Philippine ownership of NGCP.
A Filipino management.
We request that NGCP given time to submit a response to address the concerns of the committee.
Okay.
Itinutulak din ng komite na gawing retroactive ang refund ng National Grid Corporation of the Philippines sa mga consumer. Kabilang dyan ang disallowed expenses ng NGCP at ang 3% franchise tax ng NGCP na pinayagan ng Energy Regulatory Commission na ipapasan sa mga consumer noong taong 2011. 2018 naman binaligtad ng komisyon ang desisyon. Pero ang pagre-refund, 2023 lang dinesisyonan. Ang gusto ng komite, hindi lang ang 204 billion pesos na sobrang kita ng NGCP mula 2016 hanggang 2020 ang isoli sa mga consumer, kundi mag-retroactive refund din ang pinapasan sa mga consumer na franchise tax mula noong 2011.
Halos 3 billion din po yun eh. So, ng franchise tax sa mga ordinary consumers.
Sir, pero mukhang hindi amenable yung ERC dahil sabi nila 2023 onwards yung resolution nila.
We suspended the passing on of charges moving forward, so from the August 2023 billing period.
What is the rule of the Supreme? If you could consider that it should be retroactive.
We will resume our discussions on that, Mr. Chair.
Nilinaw ng Energy Regulatory Commission na kung meron nga, hindi cash ang magiging refund, kundi rebate sa electricity bill ng consumer. Nakabase ang computation sa aktwal na konsumo ng kuryente. Para sa GMA Integrated News, ako si Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.
Dumepensa ang pamunuan ng Social Security System sa mga tumututol at humihiling na isuspindi ang contribution rate hike ng mga miyembro ng SSS. Ayon sa SSS, 1% ang ipatutupad na dagdag ngayong Enero sa dating 14% na contribution rate. Magiging 5,000 piso na rin ang minimum monthly salary credit o MSC na dati nasa 4,000 piso. Ang MSC ang basihan ng iko-compute ng mga kontribusyon at benepisyo. Ito na raw ang huli sa mga ipinatutupad na rate hike ng SSS alinsunod sa mandato ng Social Security Act of 2018. Sabi ng SSS, marami ang maapektuhan kapag sinuspindi ang increase na magdadagdag ng mahigit 51 billion pesos sa kanilang koleksyon ngayong taon. Dagdag pondo raw ito sa mga programa nila, kabilang na ang calamity loan. Ano pa ba ang hindi kaya ng isang Jillian Ward? Hirit po yan ng netizens na napawaw sa performance ni Jillian sa All Out Sundays. Suot ang kanyang hot pink blazer at boots, slay na slay si Jillian sa kanyang Crazy in Love performance. Tuloy rin ang pagpapasiklab niya sa pag-arte sa kanyang upcoming series na My Ilonggo Girl. Katambal niya rito si Michael Sager na aminadong mas naging close na sila sa isa't isa.
Sa GMA Integrated News Interviews, emosyonal ding ibinahagi ni Jillian ang pinagdaanan ng kanyang pamilya matapos maghiwalay ang kanyang mga magulang noong nakaraang taon.
Yun po yung mga time na nagpapa-interview po ako, tapos sinasabi ko na parang, "Ah, I feel burnt out." Pero honestly, hindi po ako burnt out lang. Talagang emotionally exhausted po ako kasi may time na naririnig ko yung parents ko na nag-uusap sila ng madaling araw bago ako mag-taping. Tapos, I have to act like hindi ko naririnig yung mga conversations nila. Tapos po, kaya po pag pupunta ako ng taping, kaya kong umiyak ng 14 hours a day kasi totoo po yung emotions, gano'n.
Salamat po sa inyong pagsaksi sa ngalan ni Pia Arcangel. Ako po si Connie Sison. Para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino, hanggang bukas, sama-sama tayo magiging saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.